Alright, happy morning! Muli ang inyong lingkod, Miss Horizon Chaser.
Si Doctor Renato C na walang iba, uh, yun po ay kita para sumuporta dito sa ating mga SPARDA, ating mga kababayan.
Happy morning to all.
Happy morning, Miss Horizon. Please visit the Cheongdam restaurant. Thank you for coming.
Alright, happy morning! So, narito ang pinaka King Rams. Um, kung sakali ma-implement po ito, sino-sino po talaga ang dapat maging partner? Ano yung maaasahan natin sa taon twenty twenty-three pa para sa pagsulong ng mga Thank you.
Nakasakay tayo sa elevator. Napaka <laughs> first time ko to. Makikita natin talagang kayang
May, may, may kinalaman ba ito? Dito?
Oo.
Alright. So, di ba, high-tech ng ating mga tricycle?
Ako ito lang. Ay, ba't iba to?
Is ano pa po yung dapat nila na maaasahan sa PhilAs? And kayo po ang president ngayon. Happy morning! Ano po yung kaibahan nito ngayon sa market?
Natikman ko po siya.
Alright, happy morning! So narito na po tayo ngayon sa Los Baños, Laguna, dito po sa Siarca. Bisita doon sa farm, sa banana. Napakaraming saging at napakadaling uh, itanim at mabilis para sa mga gusto po na magkaroon ng ganitong klaseng negosyo na sa
Happy Morning Show! Lagi kayong makinig.
Nandun tayo lahat sa Happy Morning Show.
Happy morning po sa inyo.
Happy morning, you know, Miss Horizon. No? Happy morning.
Alright, sir. Sabi nila, masama daw magkape. Pero bakit marami pa rin ang nagkakape ng Healthy Blend Herbal Coffee sa Health Insight Wellness? Ito yung kanilang bagong uh, opisina dito sa Triumph, Quezon City. Kaya tara, subukan natin ang Health Insight Wellness fifteen in one Herbal Coffee kung gaano ito kasarap. Happy morning! Muli ang inyong lingkod, Miss Horizon Chaser. Narito po tayo sa ating pinakapaboritong kape. Dahil uh, ang kape na ito ay nakakatulong sa ating kalusugan dahil uh, herbal po ang ating coffee. Ang Health Insight Wellness or uh, Healthy Blend Coffee ng Health Insight Wellness. Kaya alamin natin yung buong detalye. Narito si Sir Robert, uh, kapanayamin natin kung gaano nga ba kahalaga yung kape na ito sa ating kalusugan pang araw-araw na ating pamumuhay.
Alright, Sir Robert, kumusta po tayo?
Okay naman po.
Ayan si Sir Robert Acosta. Para po uh, alamin natin ang iba pang konting detalye dito sa sikat na sikat na kape sa buong Pilipinas.
Hmm.
Sa buong mundo na rin, alam ko dahil nakakarating na to sa ibang bansa, di ba po?
Oo, siyempre.
Sir Robert, um, ano po bang meron dito sa kape na to? Bakit po uh, talagang tinatangkilik? Uh, kasi di ba sabi nga herbal po ito.
Oo.
So anong klaseng herbal po kaya?
Yung ingredients kasi nito, ma'am, ah, bali fifteen in one kasi ang ingredients nito. Kaya nga, ah, nagkakape ka na, nagba-vitamins ka pa. Kasi nandito sa likod yung mga ingredients niya. Napakarami po yan, fifteen po lahat.
Ang herbs.
Kaya yung herbs na kasama.
Mm.
Kaya malaking tulong ito sa katawan natin. At, ah, habang nag-i-enjoy sa kape, na, nabibigyan din natin ng vitamins yung ating katawan.
Right. Brad, um, coffee lang ba yung product natin? Eh, at halimbawa, ito namang hot choco. So, ano naman po yung benefits nito bukod sa coffee?
Halos ganun din po yung, yung ingredients ng choco at saka coffee. Nagkaiba lang sa flavor. Yan. Pero yung ingredients yan, parehong-pareho.
Um, alam ko hindi lang naman talaga itong produkto natin, ano? Ayan pa yung mga herbal natin. So, yan po ay talagang napatunayan na natin na marami pong uh, pakinabang sa kalusugan ng mga uh, member, ano, dito sa ano, uh, sa Health Insight Wellness. Pero lilinawin natin, Sir Robert, di ba hindi naman ito networking, kundi direct selling.
Ah, direct selling nga po.
Yan. So, kung sino mas masipag, yun ang mas ano, <laughs> mas nakikinabang.
Mm.
Ayun ang maganda. So, Sir Robert, uh, pwedeng patingin ng iba pang mga produkto natin?
Ah, nagsimula ito noong twenty thirteen at, ah, hanggang sa ngayon, yan, kasalukuyan. At, ah, marami na rin po yung natulungan ng Health Insight. Kasi ang, ang aming produkto ay hindi lang naman sa para kumita, kundi nakapokus talaga ito sa kalusugan. At marami ng mga customer namin ang natulungan ng aming product. Para sa higit pang impormasyon o iba pang mga produkto na, produkto po namin, pwede niyong puntahan po yung website namin na health insight p h dot com.
Alright, so i-try natin yung kape, kung gaano ito kasarap. Kasi yung mga mahilig po magkape, talagang lasang kape, hindi po lasang herbs or may herbal. Kasi di ba po katulad ng iba, parang lasang herbal. Pero dito po, yung mahilig talagang magkape ay lasang kape na talagang uulitin natin. Kaya i-try po natin.
Okay.
Alright, so titikman natin gaano ito kasarap. Libre lang dito sa Health Insight kapag po dumalaw kayo, ano? Ayan, so... Ay, pwede naman talaga hindi guntingin. <laughs> Maarte lang talaga ako. <laughs> So, yan. Lalagyan natin. Tingnan mo ang powder, oh. Diba?
Ayan.
Tapos, lagyan natin ng, ay, pipisilin. Wala sa amin to, eh.
Di ba wag?
Ayan. Kaya, ang galing ko. Wow, ang bango-bango!
May aroma na talaga.
So, uy, tingnan niyo po, oh, mga kababayan ko. Ang bango, ha. Sobrang bango.
Hmm.
Diba? Kapag medyo stress ka, oh, wala talaga stress mo kung ganito kabango yung kape. Yung mahilig sa brewed coffee, parang ganun din eh, diba? So, ilalapag ko muna dito, sorry. <laughs> Ayan, tikman natin. Mainit. <laughs> Dapat pala hinaluan ko man lang ng konting ano. Sarap po talaga kahit uh, alam ko natikman ko na to, ulit-ulitin mo, hahanap-hanapin niyo po. Totoo, talaga ito yung kape na gustong-gusto ko. Kaya sana matikman niyo rin po at tsak magugustuhan niyo. Happy morning! Yan, sakto may regular na taga-pagtangkilik ng kape. Tawang-tawa pa, sarap na sarap sa kape. Ate, uh, anong pangalan po natin?
Ay, nakakaya.
<laughs> So, lumipat na po kasi ang Health Insight Wellness. Dati po doon sila sa Mother Ignacia dahil syempre, dahil napakasarap ng kape at mahuhusay ang mga produkto, natural lamang na umuunlad po ang isang company. Ayan, so dito na tayo, napakagandang kumpanya ngayon ng Health Insight Wellness. Kaya sa mga gusto pong uh, pumunta rito ay alamin niyo lamang sa kanilang website. At uh, yun nga, yung na-interview natin na si Sir uh, Robert Acosta. Muli ang inyong lingkod, Miss Horizon Chaser. Dito nagtatapos ang ating uh, nalakap na mga balita. Nag-uulat. Happy morning! Itanim at
Happy Morning Show! Lagi kayong makinig.
Nandun tayo lahat sa Happy Morning Show.
Happy morning!